Hi guys! Good morning! Ayan, maglilinis tayo ng bote. Alam nyo ba guys, dito sa Netherlands, kapag bumibili kami ng ano, fresh milk, as in fresh talaga. Tapos, yung mga bottle na ganito, kailangan pag bumili ka is malinis. Pag nag, ano ka, bumili ka tapos kukuha ka another, another bo- bote o bottle na ganito, kailangan linis na linis talaga siya guys. Hindi pwedeng may bahid ng milk na pinaglumaan or yung pinag-inuman. Kaya kailangan lilinisin na maigi bago ka bumili. Kasi parang hindi nila yata i-accept. Parang ganun yung pagkakaintindi ko kay Josawa. So, ito, binabad ko na kahapon. Tapos kagabi, niluglugan ko. Tapos ngayon, anuin ko ulit. Um, linisin ko ulit. Kasi kailangan linis na linis talaga siya. Ganon dito guys. Tapos nakakatuwa yung milk nila. As in, alam nyo ba guys, kung sino yung mga naka-experience sa probinsya, yung gatas ng ano, ng kalabaw, tapos ilalagay sa kanin. Parang ganun ang lasa. Pero gatas ng baka to. So, ganyan guys. Linisin lang natin kasi mamaya, bibili kami ng milk after work ni Josawa. So, sasaglit kami mamaya. Kasi ubos na yung milk namin ni Ryle. Kasi kami ni Ryle lang umiinom ng fresh milk. Tapos si Josawa, konti lang naman iniinom niya. More on kami. Bali, itong two bottles, ay three bottles na to, two days lang namin ni Ryle halos. Ganun. Hello! Oh, don't touch that. Don't touch. Hindi si Ryle, naglalakad. Hello! Pumasok si daddy niya. Yeah! At tapos lang din namin mag-breakfast. Tapos, um, nagpapa, nagpapapagod si Ryle. Pero gagawa na ako ng salad bago siya matulog. Para mamaya may kakainin ako. Kasi nagkikrave ako ngayon sa salad. Namimiss ko yung salad ni Mamu. Grabe. <laughs> Alam niyo ba guys dito, kapag, um, nung nandito kami sa, ano, sa Netherlands, doon ko na-realize kung gaano kaalaga si Mamu, as in. Talagang ibang-iba yung may Mamu nag-aalaga sa amin ni Ryle. Kasi talaga nasanay kami na si Mamu lahat ang nag-aasikaso sa amin. Ngayon, independent na kami ni Ryle. Nakakamiss talaga si Mamu as in. Yun nga lang talaga, um, <laughs> kailangan namin pumunta dito kasi nandito si Josawa. So, ayan. Ayan si Ryle. Nangungulit. Gagawa ako ng salad. <laughs> Ayan si Ryle. Nagbabacuum. <laughs> <laughs> Naglalaroan yung vacuum, pero pag tumunog, takot naman siya. Nami-miss ko na ang salad, kaya mag-salad tayo ngayon. Wala akong cucumber. Kasi nasira. Hindi ko kasi nagawa agad. Kaya ito muna pagtiyagaan ko. Sarap sana kung may cucumber to eh. Mamaya pa kasi kami bibili sa shop. Pag after work ni Josawa. Hindi ako makapunta mag-isa <laughs> kasi hindi ko masyadong kabisado dito. <laughs> Yung magdadrive ako mag-isa tapos iiyak si Ryle sa daan. Baka hindi ko carry. Hindi ko pa carry ang tantrums ni Ryle kapag nasa ibang lugar. Tsaka dalawang shop din kasi pupuntahan namin. Yun sa milk at saka supermarket. Bili kami ng mga gulay-gulay. Tapos, makipag-adobo ko na lang si Josawa bukas. May nailuto pa naman ako kahapon na ginisa. Pinakain ko siya ng ginisang gulay. Yung may green beans, carrots, bell pepper, tsaka ano pa ba? Um, yun lang naman yata. Bell pepper, carrots, tsaka green beans. Kasi marami akong green beans na nabili na dapat pampansit ko yun. Kaso, wala nang, walang iulam si Josawa. May niluto siyang ano eh, um, chicken soup. Kaso hindi ko masyadong ano, bet ang chicken soup ng Poland. Masarap naman siya, kaso hindi ako fan ng chicken soup nila. Mas ano ko pa ang bet ko pa ang tinola natin. Samantalin ko habang bese ang bebe ko sa paglalaro. Tapos makakakain ako na ito mamaya pagtulog siya. Nalimpungatan yata ako kanina nung ginising ako ni Josawa, napapasok na siya. <laughs> May sinabi siya, hindi ko naintindihan. Ano ba yun? Tapos, nakakatuwa si Josawa. Pinag-prepare ko siya ng sandwich. Alam niyo ba guys, ba't dumating kami dito? Lagi na siyang naglalambing. Pag-prepare ko daw siya lagi ng pambaon. So, pinag-prepare ko siya pag nakatulog na si Ryle. Tapos, lagay ko na lang daw sa frozen, sa ref. Tapos, siya na ang kukuha <clears throat> pagkapasok siya. Kaso kanina, nakita ko yung bag niya. Nandito yung backpack niya. Ewan ko bakit nakalimutan niya. <laughs> Yun lang naman ang dala niya. <laughs> Bukod sa cellphone niya tsaka ano, yun lang naman.
Ayan guys, cabbage lang naman, tomato, at saka eto, sweet corn na nabili namin sa shop. Tapos lalagyan ko ng mayonnaise tsaka lemon. Okay na to, tas pepper. Ganun lang. Tapos konting asin. Okay na, swak na. May pang ano na ako, snack. Lagyan natin yung sabaw. Hindi ko na tinanggal yung sabaw kasi konti lang naman. Ayan, nantok na si Ryle. Lagyan na lang natin ng konting ano, mayonnaise na lang muna. Nagpabitbit na, inaantok na siya. Pagod ng kalalakad. Konti lang. Not too much. Ayoko masyado marami. Tapos, konting pepper. So, may konting pepper. Tapos, pigaan natin ng konting mm, lemon. Hirap na isang kamay ah. <laughs> Asin konti. Mm. Not too much. Bigat mo. Kaya okay na to. Ready to eat na. Hindi ko na siya ilalagay sa frozen kasi kakainin ko siya pamaya-maya. Tulugin ko lang si Ryle.
Mm.
No, it's not for you. Hmm. <laughs> Sakit ng kamay ko. O, kiss mo na, mami. Kiss mo na, mami. O, kiss mo na, mami. Kiss mo na, mami. O, kiss mo na, mami. Kiss mo. Kasi papa. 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 Ayan. Ayun, nakatulog na si Ryle. Tapos nakakain na rin ako ng salad. Naubos ko na, hindi ko na na-video. Mabilisan lang. Tapos nag-yogurt na rin ako. Hindi ako makakain ng maayos kasi nga, paggising si Ryle, siya lagi yung inuuna ko talaga, lalo na sa pagkain. Tapos makapaglinis na rin ako, makapag-vacuum na rin ako. Nalinis ko na yung laruan niya bago ako kumain. Alam niyo ba, mananaba talaga kami dito ni Ryle kasi wala kaming ginawa kundi kumain. Tapos, ang dami pang masasarap na pagkain dito. Yung mga cravings ko na iba na pagkain sa Taiwan, nakakain ko dito gaya ng mga pudding, tapos yogurt, masarap din. Um, tapos yung mga tinapay nga na lagi ko rin kinakain sa ano, Taiwan, yung may raisin. Tapos mga Pinoy na gulay, ang dami mabibilan dito. Tapos yung Chicharon guys. Yung chicharon na ano, alam niyo yung binibili sa Bulacan, yung may laman. <laughs> Meron na bibili dito. Alam niyo ba guys, napapaginipan ko na yung dati nung nasa Poland ako, tapos dito lang pala ako makakabili. Kaya bumili ako ng marami nung nakaraan, tapos naubos namin nila Josawa. Bumili ulit ako. Kasi halos lahat ng shop dito merong ganun. Meron section na Asian. Tapos, madaling magluto rito. As in, kumbaga, um, halos yung cravings ko dito ko lang nakukuha din. Ang sarap manirahan din talaga dito sa Po, ay sa Netherlands, hindi sa Po. <laughs> Sorry naman. Nasa Netherlands na kami. So, ayun guys, sana subaybayan niyo lahat ng video ko, yung buhay namin dito sa Netherlands. So, keep in touch, keep on watching. Bye!